Hello, what's up mga kaibigan? Uh, good morning. Uh, mag, mag ano pala tayo ngayon, magpakain ng ibon. Tapos yung bagong lipad na ibon din, yung ano inakay nila, ilipat natin. Or kasi marunong na lumipad, ilipat natin sa bago nilang kulungan. Kaya tara mga kaibigan, sama tayo. Tara! Yun mga kaibigan, tapos na natin uh, mapakain yung ating mga alagang ibon. Tapos maglinis na naman tayo. Tapos ito ang hulihin natin mga kaibigan. Ilipat natin yan dito. Pati yung tatlo dito. Ayan o. Oh. Kaya yun.
Ay! <laughs> Ito na isa mga kaibigan. O, di ba? Dalawa. Ayun, pangatlo mga kaibigan. Pangatlo. <laughs> Yun. Tapos, sama na rin to. Ilipat natin. Isama-sama natin dito. Okay. Ayun mga kaibigan, uh, nilipat ko na lahat. Tapos, napak, nak, nakalinis na rin ako dito sa ano, sahig ng ating uh, munting ibunan. Ayun yung mga nilipat ko mga kaibigan, no? Ayun, bali lima sila. Andito yung isa, oh.
O, di ba? Tapos yung Africa natin, ayun na sila oh. Lilipat ko na rin para may nest box sila. Doon kasi, maliit sila doon, saka wala silang nest box. Kaya yun, dito may sarili na sila. O, di ba? Ayun mga kaibigan, uh, once again, uh, maraming salamat sa inyong lahat. At ayun, thank you for watching and God bless you all. Bye-bye.